Pinagmukha niyo akong sinungaling.
Nagkagulo na ang issue sa pagitan ng It's Showtime host na si Vice Ganda at ng dalawa namang ex-contestants ng Especially For You na sina Searcher Christine at Searchy Alex. Ito ay matapos pasinungalingan ng dalawa ang naging statement ni Vice Ganda at ng Showtime family kahapon kung saan binawi ni Vice yung dapat sana'y public apology niya para kay Axel. Matatanda ang sinabi ni Vice sa naging statement niya kahapon na nakausap daw nila si Christine at sinabi daw nitong nabastos daw talaga siya sa ginawa ni Axel sa Especially For You. Pero lumabas ngayon ang video nina Axel at Christine at pinasinungalingan ang naging statement ni Vice Ganda. Mangiyak-ngiyak si Christine sa video na ito habang kausap niya ang isang staff ng Showtime. Ayon kay Christine sa video, ginawa daw siyang sinungaling ng Showtime dahil wala naman daw siyang binitawang salita ng katulad sa naging statement ni Vice Ganda. Narito ang audio ng nasabing phone call.
Hindi po kasi in-explain ko po lahat. Nakatatlong video nga po po eh.
Kaya nga, nakatatlong video ka na iba-iba din yung sinabi.
Hindi po iba-iba. Paulit-ulit ko po. Ina-exaggerate ko lang po. Kasi may mga tao na nire-reply ko po sila kasi hindi nila mag-get yung point ko. Kahapon po,
Kasi alam mo, hindi nila magigets ang point mo kasi ang trabaho kasi nila ay mang-bash. So kahit anong comment mo sa kanila,
Ngayon po kasi, mas lalo na silang binigyan ng dahilan para mai-bash ako. Pinagmukha niyo akong sinungaling. Paano na po ako?
Okay, hindi yan ang nangyari. Hindi
So base sa sinabi ni Christine dun sa Showtime staff na kausap niya, pinagmumukha daw siyang sinungaling dahil dun sa inilabas na statement ni Vice Ganda live on air. Taliwas kasi yung sinabi ni Vice Ganda sa explanation ni Christine about the incident. Tila naninindigan si Christine sa nauna niyang naging pahayag na hindi talaga siya na-off at understood niyang hindi talaga siya binalak halikan ni Axel sa Especially For You. So in short, in defense pa rin siya kay Axel. Si Axel naman ay naninindigan sa una niyang naging pahayag na wala siyang balak na halikan si Christine sa Showtime. Ayon sa kanya, explain ko lang yung nangyari sa Showtime Especially For You. Siyempre hindi ako napili. Lalapit na ako kay Christine. Siyempre nakaamba na yung kamay niya ng appear. Ginawa ko, nakipag-appear ako sa kanya tapos hinawakan ko yung kamay niya. Ang balak ko talaga sana ay bro code. Yung bro code na yon yung shake hands. After ng shake hands, didikit yung balikat tapos tap sa likod for comfort. Samantala, narito naman ang naging komento ng mga netizens. Any apology after this will sound like damage control and fake, kahit na genuine pa. Vice et al. Are aware that it's more convenient to throw someone unknown under the bus instead of doing the right thing by correcting a blatant mistake. Social media is its own silver lining in this case. Without social media, we'd only ever hear one side of the story, that of the more powerful and influential voice, and less of Christine's and her allies.
Ito yung sinasabi ko, hindi criminal si Axel. Mali lang siya ng read ng situation. Stop agad when uncomfortable si girl. Nag-apologize. Later on sa TikTok, girl said it's not as serious as people make it out to be.